Mga magsasaka at mangingisda sa Camarines Norte labis na naapektuhan ng Bagyong Kristine. State of Calamity dineklara na rin sa isang bayan. May detalye si Christian Mago. Brigada Christian, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lubos na naapektuhan ang mga magsasaka at mangingisda sa Camarines Norte matapos na manalasa ang Bagyong Kristine, dahilan para masalanta ang mga pananim ng magsasaka at hindi pagpalaot ng mga mangingisda. Ayon sa Office of the Provincial Agriculture, 100% umano ng mga mangingisda na nasa 20,000 individual ang apektado ng bagyo dahil simula pa noong Lunes ay hindi na nakapalaot ang mga ito dahil sa ipinatupad na suspensyon ng Camarines Norte Coast Guard sa mga sasakyang pandagat. Mahigit 50% naman umano ang apektadong mga magsasaka sa probinsya kung saan batay sa partial data ng OPAG, aabot sa 15 milyon ang damages na kanilang naitala hanggang kaninang umaga kung saan kabilang sa mga ito ay ang mga palayan at gulayan. Sa isinagawang situational report kanina sa Provincial Capitol, natanong ni Governor Ricarte Padilla ang representante ng OPAG kaugnay sa insurance ng mga magsasaka. Samantala, bagaman bahagyang humina na ang mga pag-ulan dito sa Camarines Norte, ay nananatili pa ring lubog sa baha ang mga taniman ng mga magsasaka. Ngayong hapon, formal nang nagdeklara ng state of calamity ang bayan ng Jose Panganiban, isa sa 12 bayan sa probinsya ng Camarines Norte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Christian Mago ng 102.9 Brigada News FM DAET, The Music and News Authority.